Aware ka ba sa mga nangyayari ngayon? Sa ayaw at gusto mo, unti-unti nang nagbabago ang panahon. Number 1, ang mga damit ng tao ay wala nang manggas. Number 2, wala nang kinikilalang kasarian ang mga tao. Number 3, wala nang hiya ang mga pinuno. Number 4, ang mga asawa ay wala nang takot na magtaksil. Number 5, ang mga bata ay wala nang asal. Number 6, ang mga relasyon ay wala nang kahulugan. Number 7, ang mga sanggol ay walang ama. Number 8, ang mga damdamin ay wala nang puso. Number 9, ang ugali ay pabaya. Number 10, ang mga kabataan ay tamad. Kaya panatilihin nating magbasa ng Biblia para maging matuwid ang ating buhay.